Hello guys, good morning, good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Today is Sunday, Sunday guys. So, nandito naman po tayo sa ating halaman para magdilig. Maganda na ngayon guys kasi malamig na ang panahon ngayon. So, diligan natin para mas lalong gumaganda siya. Oo. Ano na siya? Napil ko. So, inarrange ko na dito guys. Yan. Yung tatlo nilagay ko dito. Ang ganda no? Parang plastic. Yan guys. Bakit? Tignan natin yung rose guys kung nabuhay ba. Ah, oo, nabuhay. Ano siya oh? Yung tinanim natin na rose before, ito siya. Ito rin siya. Sana mabuhay. Ito buhay na buhay guys. Ito oh. Yan, buhay na buhay. <coughs> Yan guys, di ba ang gandang tignan ng mga bulaklak niya. So ito lang ang libangan guys kasi wala nang kaming day off. Kaya dito na lang maglibangan sa mga bulaklak. At kung gusto mong mag-swing guys, nandito yung swing. Mag-swing ka habang nagdidilig. At ito na rin yung pinya guys. Inalisan ko ng mga ibang dahon. Ilang taon bago na mabuhay ang ano, ay mamunga yung pinya. Ayan, malaki na siya. Ito rin. Ito maliit noon eh. Ngayon malaki na siya.
Lagyan natin ng inumin ng mga ibon. Ayan guys. Ay, makulimlim sa taas. Parang umulan, oh. Malungkot ang taas. Parang umuulan yata. Ayan siya. Maganda kasi yung bahay kung may halaman. Lalo na yung mga bulaklak. May bulaklak siya. Wow! Sarap tignan. Yan yung inuman ng mga ibon, guys. Lagyan natin ng tubig. Mamaya pupunta mga ibon. Ay, malaki na yun. Dapat may pangtungkod dito. Para hindi siya, ano, magbaw. Bukas hanap ako ng ano, kahoy. Pangtungkod. Yung dumi ilagay natin sa baba. Ayan, guys. Tapos na tayo. Tuloy na natin maglaba, guys. At dito, diligan natin dito. Meron pa kasing dito. Yan, guys. Maganda yung mga bulaklak ko. Kaso pag 10 o'clock, saka lalabas yung bulaklak na ito. Bahala na yung taga-dilig dito sa taas. Kasi pag diniligan ko lahat, namimihasan na, wala na silang trabaho. Dito lang kasi ito lang ang maabot ng saka may gagawin pa ako sa loob, guys, maglaba. So, ipatayo muna natin dyan. Para ayusin yung hose. Pag ako ang naggamit ito, ayos na ayos. Ayan, ganyan na lang siya.
Kunin lang natin yung mga basahan na nilabhan natin. Pag naglaba ka sa ilog, guys, iganon mo yung paa mo para yung kalyo maalis. Kunin natin yung mga basahan, guys. Matutuyo pa dyan hanggang alas 12 kasi aalis yung amo ko 12 o'clock. Matutuyo pa yan. So, lahat na, guys, natuyo na. Iba naman ang isampay natin mamaya. Mahirap, guys, pag walang magkamera pala. Maglaba naman tayo. Ay, ang bigat. So, ito guys, nasira ito. Hindi siya mag-automatic drain. Yan, oh. Kaya hindi siya ano, hawakan mo na lang. Pero istorbo ito eh. Yan guys, punong-puno na. Hindi siya mag-automatic draining. Ito. Rinse, wash, rinse. So, hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Please don't forget to like and share my videos channel. And pakipindot na rin po yung bell button. Bye-bye. God bless.